Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, magkabati na, all is well kay Claudine Barretto at Marjorie Barretto. Nakita natin sa video sa lamay ng kanilang kapatid na si Mito Barretto na talagang nagkabati na ang magkapatid kasi magkatabi sila ng upuan, magkaharapan, nakaharapan si Marjorie kay Claudine habang itong si Claudine ay masayang nagkukwentuhan. Talagang good vibes ang mukha ni Claudine Barretto na parang masayang masaya na nakita yung kanilang mga pamilya. So spotted din sina Julia, Danny, Claudia at Leon Santino at marami pang ibang mga Barretto. So ito ang inaabangan ng mga netizen, ang pagkikitang muli ni Marjorie Barretto at ni Claudine Barretto. Dahil sa kanilang kapatid na si Mito ay mukhang nagkabati na nga ang dalawa kasi yung nakaraan sa tatay nila ay magkaaway sila sa burol, pero ngayon ito masayang masaya at good vibes ang burol ng kapatid nilang si Mito Barretto. Kung nakita nyo yung video na tinitingnan pa ni Marjorie itong si Claudine habang nagkukwentuhan si Claudine sa iba nilang mga kamag-anak. So masayang masaya ang mga fans ni Claudine na parang bati na sila ng ate niya Marjorie. So sana tuloy-tuloy na yan at good vibes lalo na sa kanyang mga pamangkin na alam naman natin na mahal na mahal ni Claudine Barretto sina Julia, Chloe, Danny at Leon. Alam naman natin kung sino ang tumulong noon kay Marjorie sa pag-aaral ng kanyang mga anak, isa na doon si Claudine Barretto. So ang inaabangan naman ang kung pupunta nga ba itong si Gretchen Barretto sa burol ng kanyang kapatid. Okay naman siguro si Mito at si Gretchen at sana pumunta daw si Gretchen at makita nila na magkakasama ang mga kapatid. Yun ang wini-wish nila na makumpleto ang mga Barretto. So depende yan kay Marjorie. Medyo matindi ang lamat ng kanilang pag-aaway kasi ni Gretchen Barretto. Kaya parang imposible. Siguro si Claudine okay kasi alam niya na malaki talaga ang naitulong ni Claudine sa kanya noong naghihirap siya at hindi pa nagtatrabaho ang kanyang mga anak. Isa ngayon, okay na okay na din ang buhay ni Marjorie kasi nga sa kita pa lang ni Julia, talagang nakasuporta na talaga siya kay mami niya, Marjorie. So abangan na lang natin kung pupunta na nga ba itong si Gretchen Barretto sa burol ng kanyang kapatid na si Mito Barretto. So yan ang muna guys ang ating update sa lamay ng kapatid ni na Claudine Gretchen at Marjorie Barretto. Alam naman natin na talk of the town lagi ang mga Barretto. So yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo.